Lagot. Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, ang topic natin ay blossom end rot na uh, normally nararanasan natin sa ating mga tanim na kamatis sa bakuran. Tinatawag itong blossom end rot kasi ayan po, nagkakaroon ng paso yung ilalim, yung puwitan ng bunga ng iyong uh, kamatis. Yan. Na nag-uumpisa siyang mabulok. Yan. At uh, pagka hindi naagapan, ay uh, karamihan ng iyong bunga ng kamatis ay magkakaganito. So wala kang papakinabangan. Kaya naman in this video, ang isi-share ko sa inyo ay paano awatin, paano itigil na magkaroon ng ganitong sakit ang iyong tanim na kamatis. Alright? Now, uh, unang-una po, itong blossom end rot, ito ay hindi gawa ng insekto. Hindi rin ito gawa ng uh, virus. Ano po, hindi ito dahil sa fungus. Rather, ang uh, blossom end rot ay uh, dahil po sa kakulangan ng uh, nutrition and at the same time sa kakulangan na rin natin. So isang cause po nito, halimbawa ay laging natutuyuan ng lupa ang uh, tubig. So pwede po yang ganyan magkaroon ng uh, blossom end rot. At gaya po nitong mga tanim ko, lahat ito ay nakatanim sa container. So dahil maugat ang uh, kamatis at hindi naman kalakihan yung mga container ko, minsan po ay natutuyuan ng tubig. So isang dahilan yan kaya nagkakaroon ng ganyan. So iwasan po natin na yung tanim natin, lalo pagka natutuyuan ng tubig, kailangan po dinidiligan natin yan on a regular basis, yung mga kamatis. Ngayon, ang isa naman sa madalas na dahilan ng blossom end rot, ano po, ay yung calcium deficiency. So ito kasing uh, uh, kamatis, kailangan niya ng calcium. Itong mga tanim ko naman, binigyan ko ito ng calcium nitrate uh, three weeks. Ano po, for three consecutive weeks, nung sila ay lumalaki pa, sinuplayan ko ito ng calcium nitrate. Uh, dinidilig ko sa lupa yon. And then, nung mag-uumpisa na sila halimbawa, magpakita ng bulaklak, eh, tinigil ko na yung calcium nitrate. Ang ibinigay ko na ay combination ng uh, triple fourteen at potash. Yung nga palang calcium nitrate na binigay ko for uh, three weeks, may kasama rin pong triple fourteen yon. So after na maglabas na nga ng bulaklak, tinigil ko na yung calcium nitrate. Potash naman ang uh, ipinalit ko. At ayan nga po, nagbunga na sila. At uh, maraming bunga. Considering na sa container lang nakatanim itong aking mga kamatis.
Pinagtabi-tabi ko na rin sila ngayon kasi uh, kailangan kong masuportahan yung kanilang mga sanga. Nababali po kasi yung mga sanga dahil sa bigat na rin ng uh, bunga. So pagka ganitong magkakatabi sila, pwede kong uh, ibigkis or itali at uh, magkakatulungan yung mga sanga nila para saluhin ang uh, isa't isa. So, dahil itinigil ko yung pagbibigay ng calcium nitrate, ito, uh, nagkaroon ako ng ganitong uh, resulta. At uh, ito pong nakuha kong ito ay uh, pangatlo na. Meron ng nauna and then itong dalawang to. So total tatlo na ang nakuha kong ganito. And then chinek ko naman lahat. Ngayon, yung mga ilalim, yung mga puwitan ng bunga, karamihan sa kanila, wala naman akong nakitang uh, tinamaan na ng ganito. Itong dalawa lang na ito. So, importante din kasi na uh, obserbahan natin kahit namumunga na yung ating mga tanim na kamatis. Baka nga tamaan ng uh, blossom end rot na kagaya nito. So, dito, ang pinakasolusyon na gagawin ko ay uh, mag-apply uli ng calcium nitrate on a weekly basis. So, yung calcium nitrate po, ihahalo ko lang yan kasama ng triple fourteen. So, halimbawa sa isang galon ng tubig, isang kutsara ng triple fourteen at isang kutsara ng calcium nitrate. Pwede ring ilagay sa lupa and then tabunan siya at saka diligan. Pwede ring tunawin uh, sa tubig at diligan, idilig ang kasindami ng isang lata ng sardinas. Sa ganitong kalaking kamatis na namumunga na, pwedeng gawin dalawang lata ang uh, ididilig sa kanya. At yun ay para makasigurado na masusupply natin yung kailangan niyang calcium. Bukod sa pagdidilig sa lupa ng uh, fertilizer, pwede rin akong uh, mag-apply, uh, mag-spray sa kanya ng foliar fertilizer na mayroong calcium nitrate. Para masigurado na hindi na magkakaroon ng uh, paso sa puwitan ng aking mga bunga ng kamatis. So kung yung tanim mong kamatis sa bakuran ay uh, napapansin mo na yung bunga ay nagkakaroon ng ganito, ano po, may paso sa puwit, kung tawagin nga ay blossom end rot, yan po ay dahil sa, gaya na nasabi ko, lagi natutuyo yung kanyang lupa. Pero pinaka uh, malaking dahilan po niyan ay kakulangan sa calcium. So mag-apply ka lang uli ng calcium. Pwede ba yung balat ng itlog? Well, at this stage po, ano, at this stage na namumunga na siya at may tama na siya, hindi na po po pwede ang balat ng itlog. Kasi yung balat ng itlog po, although may calcium din yan, kailangan mabulok pa yung balat ng itlog na yon para ma-release yung calcium na kailangan ng ating uh, halaman. So, kino-compost din kasi yung kailangan makompost, mabulok para lumabas yung calcium. So, pinakamadaling dahil ang gamit yan, pinakamadaling solusyon, mag-apply ka, magdilig ka ng calcium nitrate. At samahan mo ng triple fourteen para yung uh, three macronutrients, nitrogen, phosphorus, and potassium ay maibigay pa rin sa tanim natin.
Alright, so yun po yung ating uh, video kung paano maabatan, paano maiiwasan, or paano mapipigilan ang uh, paglabas, ano po, pagkasira ng bunga ng ating kamatis dahil sa blossom end rot. Maraming salamat sa panonood at makita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!